Alinsunod sa mandato ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, walang patid pa rin ang pamamahagi ng tulong ng D S W D sa mga pamilyang naapektuhan ng bagyong Ramil. Katunayan, patuloy ang pagtugon sa augmentation request ng mga lokal na pamahalaan. Si Luz Casipit, una sa balita.
Bilang parte ng relief operation efforts ng D S W D, patuloy ang pamamahagi ng ahensya ng mga family food packs sa iba't ibang parte ng bansa, kung saan nasa mahigit twenty-five thousand family food packs ang naibigay sa mga lalawigan na matinding naapektuhan ng bagyong Ramil. Kasama sa mga nahandugan ng tulong ang Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region at Western Visayas. Bahagi ang nasabing inisyatiba bilang tugon sa augmentation request mula sa mga lokal na pamahalaan para sa mga pamilyang naapektuhan. Sa bahagi naman ng Capiz ay tumanggap ng family food packs ang mga residente ng Roxas City, habang ang mga evacuee naman sa bayan ng Panay ay hinandugan ng ready-to-eat food boxes mula sa ahensya. Inilaan ang mga ready-to-eat food box para sa mga pamilyang pansamantalang walang kakayanang magluto o makapamili ng pagkain dahil sa pagbaha dulot ng bagyong Ramil. Samantala, sa kabuuan ay umabot na sa four point five million pesos ang halaga ng mga naipamahaging tulong ng ahensya sa mga nasalanta ng bagyong Ramil. Kasama sa ibinahaging tulong ng ahensya ay ang mga family food packs sa mga naapektuhang pamilya at mga ready-to-eat food boxes naman para sa mga locally stranded individuals sa mga pantalan. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Luz Casipit, AlaUNasaBalita, Congress T V.